Thank you sa inyo, thank you. Ay, salamat. Sige.
Pang my day daw niya, sir.
My day, my day.
Ala, pagbigyan niyo man ako, please.
Oh, sir, konti lang. Ah, uh, due ba sa relentless effort, sir, kaya ito, kaya ito nakuha siya ngayon si Pastor Quiboloy.
Hindi, hindi wala, wala akong comment regarding that matter kasi nga si Secretary Abalos, tanungin niyo.
Ah, pero uh, y- yung feeling nito masaya ngayon dito.
Hindi namin alam ang kwan. Masaya lang kami, natapos na ang trabaho.
Mm.
Yun lang.
Tapos,
Masaya kami, tapos na ang trabaho.
yun lang po. Sige. Ano masasabi mo sa mga tropa na supportive sa inyo, sir?
Ay, ako nagpapasalamat kaya ako nandito, nagpapasalamat sa kanila.
Alright. Sige po, sir.
Nakalimutan ko ang isa, Padre. Squatras ako, squatras. Kung ang kanilang contingent commander dumating, tingnan mo na lang uh, kung paano maipabao natin sa kanila para may makain naman ng konti sa daan ang ating mga tao, especially kung matagal ang biyahe. No? Um, hindi ko alam kung ibigay sa atin ang reward. Pag ibigay sa atin ang reward, malalaman nyo. I-distribute ko talaga sa mga bawat isa sa inyo. Pag ibinigay ha, pag ibinigay, palagay ko naman ibibigay sa atin. Private na tao yun eh. So, pag ibinigay sa atin, tayo ay mag... Uh, mag uh, ay, distribute. Sandali lang, si spokesman. Nang ito, bukas may mga istorya tayong maririnig, pero yung isang bottom line, nandito tayo sa kalsada, nandito tayo sa kalsada, nandun. Sasabihin natin kay D O, uh, Lunes bukas. Mga pan siguro, no? Ah, siguro Lunes na rin, no?